Katapos ko po ng Qatar, nag-finish contract ako, nag-cross country ako papuntang Albania.
Okay.
Sumunod, nag-cross country ulit ako papuntang Lebanon.
May ano, may napala ka?
Meron po. <laughs>
Ano ang wala mo?
Bugbog.
Oo. Sino, anong ginawa sa'yo ng sa pangalawang, sa anong ginawa ng employer mo nun?
Panagmamaltrato. Actually po, hindi po employer ko ang nanakit sa akin, kundi kaibigan ng agent ko kasi ang agent ko dinala ako doon sa kaibigan niya. Doon ako pinagtrabaho na walang bayad, hindi pinakonect ng wifi, at saka binugbog ako doon.
Anong lahi yon?
Lebanese po.
Kailan yun?
September 16, umalis ako ng Lebanon. September 17, dumating ako dito sa NAIA Terminal 3.
Mabuti na nakauwi ka.
Yes po.
Paano ginawa mo?
Gumawa po ako ng paraan para makakonect ng wifi. Nakapagsumbong po ako agad ng embahada, kaya po nakuha po ako ng embahada sa Lebanon.
Good. So, ibig sabihin nun, yung pagkatapos ng trabaho mo sa Qatar, dumiretso ka ng Lebanon, Albania, tapos,
Albania po. Pagkatapos ng Albania, ng 1 year na contract ko, nag-Lebanon po ako.
oh, at least nakapag-ipon ka naman, kahit paano.
Sa tutusin, wala po kasi ultimo sahod ko, kinuha po ng agent ko, hindi binigay.
Ay, sus,
At palipat-lipat ako ng amo.